Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, pakinggan natin to si Attorney Trixie kasi marami din kasing nagtatanong sa kanya bilang siya isang abogado. Ito ha, kahit U S citizen, pwede ipatawag, pwede contempt, at pwede din siya i-detain. So, pakinggan natin kung ano yung paliwanag niya kasi makikinig din ako. Okay, pakinggan natin to ha.
Frequently asked questions, particular na dito sa hearing na kinonduct ni Senator Bato de la Rosa. As you remember, yung hearing na yon ay tungkol nga doon sa P D E A leaks at saka sa Alitagtag bust. Ang pag-uusapan natin ay tungkol dun sa Senate hearing at dun sa summons kay Madam Maharlika. So, ang frequently asked question dito ay maaari bang magpadala ng summons ang Senado kay Madam Maharlika? Well, they can try. But she is in another country. Relevant po ba ang citizenship niya? Not right away. Well, not, not at all. Kasi in this case, territorial ang jurisdiction ng Senado. Pwede silang mag-summon, maging Pilipino o whatever citizenship kung sila po ay nandito sa Pilipinas. At maaari silang ipatawag. So, na, maalala ninyo, kaya hindi relevant ang citizenship. Pinatawag ng minsan ang, ang mga opisyales uh, ng mga opisina dito ng ilang social
At eto yung sabi ni ano ha, ni Trick, na Attorney Trixie. Hindi po nag-a-apply ang extradition to a summon of the Senate kasi hindi naman siya order, hindi naman siya court order. At isa pa, wala namang ano kasi, wala namang kasing na-commit na crimes, di ba? Na crime.
media platforms such as, but not limited to, sa Meta. So, citizenship is irrelevant in this case. Ngayon, but relevant po kung nasaan si Madam. She is abroad, she is in the United States. Ngayon, pwedeng padalan siya ng summons ng Senado,
Eto kasi, di ba? Ang extradition kasi ay kadalasang may ano yan, kinalaman sa mga kaso ng krimen, no? Na mayroong legal na pag-uusap sa pagitan ng ano, ng mga bansa.
but it is really up to her if she wants to willingly submit herself to that. Hindi siya pwedeng i-compel. Okay? Walang ano dyan, walang contempt yan para sa kanya dahil nga sa layo. Uh, furthermore, you know, uh, walang power, yung summons ng Senado ay wala nang power
Bagaman ha, ito ha, bagaman ang summon ng Senado ay legal na proseso, hindi pa rin yun court order ha. At hindi din siya nangangahulugang may nagawang krimen, kaya hindi ito saklaw sa extra ano naman, sa extradition treaty.
abroad. Ngayon, may nagsasabi, o sige, kung may finding kunwari ng in contempt, uh, they, the Senate can do that, pero they cannot enforce it abroad.
Paano daw kung may finding of contempt at nandun sa Philippine Embassy si Madam? Pwede yang iserve sa kanya. Pwede pa nga siyang i-detain as long as she's in the Philippine Embassy kasi may jurisdiction ang Philippine laws doon. However, the moment she steps out of the embassy, aariba na yung uh, territoriality, yung walang ano, walang power yung Senado doon. And second, the U S could be compelled to protect her.
Eto ha, sa Philippine Embassy, pwede pa rin silang mag-exercise ng jurisdiction, kailangan pa rin sundin ang mga batas ng bansa sa loob ng embassy. At pwede rin nilang ipanawagan o pwedeng ipanawagan ni Madam Maharlika ang proteksyon niya mula sa U S. Subalit, depende pa rin ito ha sa diplomatic relation at mga kasunduan ng dalawang bansa. At eto pa ha, kung nasa loob ng Philippine Embassy si Madam Maharlika, maaring ipatupad pa rin ang jurisdiction ng Pilipinas. Kaya maaring i-detain, ako, maaring i-detain si Madam Maharlika hanggat nandoon siya. Pero ang kanyang proteksyon mula sa U S ay depende sa mga diplomatic agreement at ugnayan ng dalawang bansa.
Okay? Kasi once you're outside of the Philippine Embassy, hindi na mag-a-apply yung Philippine laws, di ba? Mag-a-apply ang U S laws. So if there is, for instance, a warrant of arrest, uh, pwede ang iiral dapat dyan is the extradition proceedings. Katulad ng nangyari kay Congressman Teves doon sa Timor-Leste. Ngayon, si Madam, there is no crime. She has not been accused of any crime, and a contempt uh, is merely the power of the Senate to compel attendance or to compel a particular action. Kung gusto ng Senado na i-enforce yon extraterritorial, extraterritorially, then they will have to file the case in the United States.
So, eto yon ha. Kung walang krimen na nangyari at walang aligasyon na krimen laban kay Madam Maharlika at ang contempt ay para lamang sa pagpilit ha, sa pagpilit sa pagdalo o pagpilit sa isang particular na aksyon, maaring hindi ma-apply ang extraterritorial enforcement. Kailangan nilang mag-file ng kaso sa Estados Unidos kung nais nilang ipatupad ang contempt order doon.